Si Ahmed ay nakatayo sa banyo ng kanyang maliit ngunit komportableng tahanan, isang lalaking 62 taong gulang habang ang araw ng Huwebes, Mayo 29, 2025 ay sumisikat sa labas. Oras ng 10:35 ng umaga sa Pakistan at ang tahimik na tunog ng umaga ay nagbibigay sa kanya ng pagkakataon para magmuni-muni. Matagal na niyang sinusunod ang gawin ng araw-araw na pagligo, isang ritual na akala niya ang siyang nagpapanatili sa kanya ng sariwang pakiramdam at kalusugan. Ngunit ngayon, habang tumitingin siya sa salamin, napansin niya ang mga pagbabagong naganap sa kanyang balat. Mas tuyo ito kaysa dati at madalas na may bahagyang pangangati na hindi niya maipaliwanag, isang bagay na hindi niya naranasan noong siya ay mas bata pa. Naisip ni Ahmed ang mga bagay na narinig niya kamakailan mula sa isang programa sa telebisyon tungkol sa kalusugan ng matatanda. Sinabi roon na habang tumatanda, lalo na pagkatapos ng 70, ang balat ay nagiging mas manipis at mas mahina at ang madalas na pagligo, lalo na gamit ang mainit na tubig o malakas na sabon, ay maaaring makasira nito. Napaisip siya kung tama nga ba ang kanyang gawi. May pag-aalinlangan sa kanyang isipan, nagpasya siyang subukan ang isang bagong paraan ngayong umaga. Sa halip na kumuha ng mahabang paligo sa mainit na tubig, kumuha siya ng isang basong malamig na tubig at isang malambot na basahan. Dahan-dahang pinunasan niya ang kanyang balat, partikular na sa mga bahagi na madaling makakuha ng pawis tulad ng kilikili at singit, habang iniiwasan ang buong katawan. Pagkatapos ng kanyang maikling ritual, naramdaman ni Ahmed ang isang kaibahan. Ang kanyang balat ay hindi gaanong tuyo tulad ng dati at ang pangangati ay bahagyang nawala. Naupo siya sa kanyang sala na may tasa ng tsaa at habang inilalagay niya ang basahan sa tabi, naisip niya kung gaano kabilis ang pagbabago. Baka hindi na kailangan ang araw-araw na paligo, bulong niya sa kanyang sarili. Naisip niya ang impormasyong narinig niya. Ang balat ng matatanda ay nawawalan ng likido at langis na natural nitong nagpoprotekta at ang madalas na pagligo ay maaaring alisin ito na nagdudulot ng tuyong balat, pangangati at kahit maliliit na bitak na maaaring maging mas seryoso. Para kay Ahmed, ito ay isang pagsisiwalat na nagpabago sa kanyang pananaw. Habang umiinom ng tsaa, naging malinaw kay Ahmed na ang kanyang bagong paraan ay maaaring maging mas mabuti para sa kanyang kalusugan. Hindi ito tungkol sa pagwawalang bahala sa kalinisan, kundi sa pag-aalaga sa kanyang balat ng mas matalino. Naramdaman niya ang isang bagong pakiramdam ng kumpiyansa, tulad ng isang maliit na tagumpay sa kanyang edad. Ang simpleng pagbabago na ito ay nagbigay sa kanya ng pag-asa na maaari niyang baguhin ang kanyang gawi para sa mas mahusay na buhay. Ngunit hindi ito ang katapusan ng kanyang paglalakbay. Naisip niya ang susunod na bagay na narinig niya, ang mas madalang pagligo ay maaaring bawasan ang panganib ng impeksyon sa balat, isang bagay na nagpapakita ng kahalagahan para sa mga matanda tulad niya.
Sa pagtatapos ng kanyang oras ng pagmumuni-muni, nagpasya si Ahmed na ituloy ang bagong paraan ng pagligo at obserbahan kung paano ito makakaapekto sa kanyang kalagayan sa mga susunod na araw. Naisip niya na ang bawat hakbang na ito ay bahagi ng mas malaking plano upang mapanatili ang kanyang kalusugan at kaginhawahan sa kanyang gulang. Habang tumingin siya sa labas ng bintana at nakita ang magandang umaga, naramdaman niya ang isang bagong simula, hindi lamang sa kanyang balat, kundi sa kanyang buong paraan ng pamumuhay. Si Ahmed ay nakaupo sa kanyang sala pagkatapos ng kanyang maikling ritual ng pagligo noong Huwebes, Mayo 29, 2025, sa oras ng LDNAS ng umaga sa Pakistan. Sa edad na 72, nararamdaman niya ang kaunting pagbabago sa kanyang balat matapos subukan ang bagong paraan ng paglilinis gamit ang malamig na tubig at malambot na basahan. Ang tuyong pakiramdam at pangangati ay bahagyang nawala at ang kanyang tasa ng tsaa ay nagdulot ng kaunting katahimikan habang iniisip niya ang susunod na hakbang. Naalala niya ang impormasyong narinig mula sa programa sa telebisyon. Ang mas madalang pagligo ay maaaring bawasan ang panganib ng impeksyon sa balat, isang bagay na mahalaga para sa mga matatanda tulad niya. Nagpasya siyang obserbahan kung paano ito maaaring makatulong sa kanya. Pagkatapos ng kanyang tsaa, tumayo si Ahmed at naglakad papunta sa banyo upang suriin ang kanyang balat ng mas malapit. Alam niyang ang madalas na pagligo, lalo na gamit ang mainit na tubig at malakas na sabon, ay maaaring alisin ang natural na langis ng balat na siyang proteksyon nito laban sa bakterya. Sa kanyang edad, ang balat niya ay mas madaling mapunit at ang mga maliit na sugat ay maaaring maging pasukan ng impeksyon tulad ng Staphylococcus o Streptococcus na maaaring magdulot ng seryosong problema. Sa halip na maligo araw-araw, nagpasya siyang subukan ang pagligo tuwing 2 araw gamit lamang ang basahan para sa mga bahaging madaling makakuha ng pawis tulad ng kilikili at singit. Inasahan niyang mapapanatili nito ang kalinisan habang pinoprotektahan ang kanyang balat. Pagkalipas ng 2 araw, noong Sabado, Mayo 31, 2025, sa oras ng 9 ng umaga, napansin ni Ahmed na ang kanyang balat ay hindi gaanong tuyo at wala siyang naranasang pangangati. Ang kanyang balat ay tila mas malakas at hindi niya nakita ang mga maliit na bitak na dati niyang nararanasan pagkatapos ng madalas na pagligo. Naisip niya na ang mas kaunting pagkakataon ng pagkakalantad sa tubig at sabon ay nagbigay ng pagkakataon sa kanyang balat na mapanatili ang natural na langis nito na naging hadlang laban sa bakterya. Ang kaalamang ito ay nagbigay sa kanya ng kumpiyansa at naramdaman niya na ang kanyang bagong plano ay epektibo. Hindi na niya kailangang mag-alala tungkol sa mga impeksyon na maaaring dulot ng mga sugat sa balat.
Habang naglalakad si Ahmed sa kanyang hardin sa hapon ng Sabado, naisip niya kung paano ang mas madalang pagligo ay hindi lamang nagpapabuti sa kanyang balat, kundi nagbibigay din ng kapayapaan ng isip. Hindi na niya kailangang harapin ang panganib ng madalas na pagkakalantad sa basang sahig ng banyo na maaaring maging sanhi ng pagkahulog, isang malaking banta para sa mga matatanda tulad niya. Ang simpleng pagbabago na ito ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam na mas kontrolado niya ang kanyang kalusugan. Ngunit hindi ito ang katapusan ng kanyang paglalakbay. Naalala niya ang impormasyong narinig tungkol sa panganib ng pagkahulog sa banyo na mas malaki kaysa sa dumi mismo. Nagpasya siyang isaalang-alang ang mas ligtas na paraan ng pag-aalaga sa sarili sa susunod na araw upang maiwasan ang mga aksidente habang pinapanatili ang kalinisan. Sa pagtatapos ng araw, habang iniinom ni Ahmed ang kanyang tsaa sa gabi ng Sabado, naramdaman niya ang isang bagong paggalang sa kanyang katawan. Ang pagbabawas ng pagligo ay hindi lamang tungkol sa kalinisan, kundi tungkol sa proteksyon at kaligtasan. Ang bawat maliit na hakbang na ito ay bahagi ng mas malaking layunin upang mabuhay ng mas komportable at ligtas sa kanyang edad. Tumingin siya sa labas ng bintana at sa dilim ng gabi, naramdaman niya ang pag-asa na ang kanyang bagong plano ay magdadala sa kanya ng mas mahabang kaligayahan. Si Ahmed ay nagising noong Linggo, Hunyo 1, 2025, sa oras ng secondary ng umaga na may bagong pakiramdam ng pag-asa sa kanyang 22 taong gulang. Ang kanyang desisyon na bawasan ang pagligo sa bawat 2 araw ay nagdala ng ginhawa sa kanyang balat at ang kaunting panganib ng impeksyon ay nagbigay sa kanya ng kumpiyansa. Habang umiinom siya ng kanyang tsaa sa kusina, naisip niya ang susunod na bagay na narinig niya mula sa programa sa telebisyon. Ang banyo ay isang lugar ng panganib para sa mga matatanda, at ang madalas na pagligo ay maaaring dagdagan ang tsansang mahulog. Napagpasyahan niyang suriin kung paano niya maiiwasan ang ganitong panganib habang pinapanatili ang kalinisan. Pagkatapos ng kanyang tsaa, lumapit si Ahmed sa banyo at sinuri ang lugar. Ang basang sahig, ang makinis na paliguan, at ang mainit na singaw ay nagpabigat sa kanyang pag-iisip. Naalala niya ang estadistikang narinig niya. Higit sa isang sa bawat apat na matatanda ay nahuhulog bawat taon, at ang mga aksidenteng ito ay maaaring magdulot ng mga bali o mas malalang pinsala. Sa kanyang edad, ang kanyang mga kalamnan ay hindi na gaanong malakas at ang kanyang balanse ay medyo mahina na ginagawang mas mapanganib ang bawat pagbisita sa banyo. Sa halip na maligo araw-araw, nagpasya siyang gumamit ng isang mangkok ng tubig at basahan sa kanyang silid na nagpapahintulot sa kanya na manatili sa ligtas na lugar habang pinapanatili ang kanyang sarili na malinis.
Sa oras ng tanghali, 12:50 p.m., sinubukan ni Ahmed ang bagong paraan. Gumamit siya ng maligamgam na tubig at malambot na basahan upang punasan ang kanyang mukha, kamay, kilikili at singit na mga bahagi na nangangailangan ng pansin. Naramdaman niyang mas madali ito kaysa sa pagtayo sa basang paliguan at wala siyang naranasang pagkahilo mula sa init o singaw. Ang kaalamang ito ay nagbigay sa kanya ng kaluwagan dahil alam niyang bawat pagpigil sa pagpasok sa banyo ay nagbabawas ng panganib ng pagkahulog. Naisip niya na ang pagbabago na ito ay hindi lamang tungkol sa kalinisan, kundi tungkol sa kaligtasan, isang bagay na mahalaga sa kanyang edad. Habang nagpapahinga si Ahmed sa kanyang sala sa hapon, naisip niya kung paano ang mas kaunting pagkakataon ng pagligo ay nagbibigay sa kanya ng mas maraming enerhiya at kaligtasan. Ang pag-iwas sa basang sahig at ang pagsisikap ng pagtayo sa paliguan ay nagpapahintulot sa kanya na maglaan ng oras para sa mas mahahalagang bagay tulad ng paglalakad sa hardin o pagbabasa ng isang aklat. Ngunit hindi ito ang katapusan ng kanyang pag-aaral. Naalala niya ang ideya na ang kanyang katawan ay may sariling natural na mekanismo ng paglilinis, isang bagay na maaaring suportahan ang kanyang bagong gawi. Nagpasya siyang tuklasin ito sa susunod na araw, handa na matuto ng higit pa tungkol sa kanyang kalusugan. Sa pagtatapos ng araw, habang tumingin si Ahmed sa labas ng bintana sa gabi ng linggo, naramdaman niya ang isang mas malalim na pag-unawa sa kanyang katawan. Ang pagbabawas ng panganib ng pagkahulog ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kaligtasan, kundi tungkol sa pagkontrol sa kanyang buhay. Ang bawat maliit na hakbang na ito ay nagdudulot sa kanya ng karagdagang katiwasayan at sa dilim ng gabi, naramdaman niya ang pag-asa na ang kanyang bagong paraan ay magpapanatili sa kanya ng malusog at maligaya sa kanyang mga susunod na taon. Si Ahmed ay nagising noong Lunes, Hunyo 2, 2025, sa oras ng 6:30 ng umaga na may bagong pag-asa sa kanyang 72 taong gulang. Ang kanyang mga nakaraang hakbang, ang mas kaunting pagligo, pagbabawas ng panganib ng impeksyon, at pag-iwas sa pagkahulog sa banyo, ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kanyang buhay. Habang umiinom siya ng kanyang tsaa sa sala, naisip niya ang huling piraso ng impormasyon mula sa programa sa telebisyon. Ang katawan ay may sariling natural na mekanismo ng paglilinis na maaaring suportahan ang kanyang bagong gawi. Sa araw na ito, nagpasya siyang pagkatiwalaan ang kakayahan ng kanyang katawan habang pinapanatili ang kalinisan sa mas ligtas na paraan.
Pagkatapos ng kanyang almusal, nakaupo si Ahmed sa kanyang silid at sinimulan ang kanyang bagong ritual. Sa halip na maligo, gumamit siya ng malambot na basahan na binasa ng maligamgam na tubig upang punasan ang kanyang mukha, kamay, at mga bahaging madaling pawisan tulad ng kilikili at singit. Alam niyang ang kanyang balat ay may microbiome, mga kapaki-pakinabang na bakterya na nagtatanggal ng dumi at nagpoprotekta laban sa masasamang mikrobyo. Ang sebum, isang natural na langis, ay nagsisilbing hadlang na nagpapanatili ng kahalumigmigan, habang ang patay na balat ay natural na natatanggal sa proseso ng desquamation. Sa pamamagitan ng hindi madalas na pagligo, pinayagan niya ang mga elementong ito na gawin ang kanilang trabaho nang hindi naaabala. Sa tanghali, bandang 12 p.m., napansin ni Ahmed na ang kanyang balat ay hindi lamang mas malambot, kundi mas malusog din. Wala siyang naranasang pangangati o tuyong balat at ang kanyang katawan ay tila mas balanse. Naalala niya ang payo ng mga eksperto na ang pagligo ng isa o dalawang beses lamang sa isang linggo ay sapat na, at ang paggamit ng mga alternatibo tulad ng basahan o wet wipes ay maaaring mapanatili ang kalinisan nang hindi sinisira ang natural na proteksyon ng balat. Sinubukan din niya ang iba pang paraan tulad ng pagpapalit ng malinis na damit araw-araw, paggamit ng deodorant, at regular na paghuhugas ng kamay na naging epektibo sa pagpapanatili ng kanyang sariwang pakiramdam. Ang mga simpleng hakbang na ito ay nagbigay sa kanya ng kumpiyansa na siya ay malinis pa rin kahit hindi madalas maligo. Sa hapon, habang nagpapahinga si Ahmed sa kanyang hardin, naramdaman niya ang isang malalim na kapayapaan. Ang kanyang bagong gawi ay hindi lamang nagpoprotekta sa kanyang balat at binabawasan ang panganib ng impeksyon at pagkahulog, kundi nagbibigay din sa kanya ng mas maraming enerhiya para sa mga bagay na mahalaga, tulad ng pag-aalaga sa kanyang mga halaman o pagbabasa ng kanyang paboritong aklat. Ang pagtitiwala sa natural na mekanismo ng kanyang katawan ay isang pagpapalaya para sa kanya, isang paraan upang mabuhay ng mas simple at ligtas. Naisip niya na ang kalinisan ay hindi tungkol sa madalas na pagligo, kundi tungkol sa matalinong pag-aalaga sa sarili, isang aral na natutunan niya sa kanyang edad. Sa pagtatapos ng araw, habang ang araw ay lumulubog bandang 9:30 ng gabi, naupo si Ahmed sa kanyang sala at tinitigan ang mga bituin sa labas ng bintana. Sa edad na 72, natutunan niya na ang mas kaunting pagligo ay nagdulot ng mas malusog na balat, mas ligtas na pamumuhay, at mas maraming enerhiya.
Ang kanyang paglalakbay ay nagtapos sa isang malinaw na konklusyon. Ang kalinisan ay tungkol sa balanse, hindi tungkol sa tradisyonal na gawi. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa kanyang katawan at paggamit ng mga alternatibo tulad ng basahan, malinis na damit at tamang pangangalaga, nakamit ni Ahmed ang isang mas komportable at kumpiyansang buhay. Sa dilim ng gabi, ngumiti siya, alam na ang kanyang bagong paraan ay magpapanatili sa kanya ng malusog at masaya sa mga darating na taon.